Wait, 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 wait. Bye, Saya. See you later, baby. See you later, baby. Yon, ito nang hinihintay natin mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Good morning. Kaya, so punta na tayo sa Calgary. Airport muna tayo, Edmonton.
Hi, how are you?
I'm good, how are you? Thank you very much. Yan. So, nag-lift ako ngayon. At magkano lang babayaran ko? $38 lang yata, ano? Kasi first time nating gumamit ng lift. So, pag merong promo, pagka first time natin gumamit ng lift or second. Teka, suot lang muna ako ng seatbelt.
Ready?
Ready to go? Yan. Ayos. So, excited na talaga ako, no? <laughs> Magkikita-kita tayo ng SpotPinoy, tsaka si Alvin at Emma. This trip is sponsored by Elements Residences. So thank you very much for Elements Residences and to SpotPinoy. Thank you. At sobrang excited. Sobrang excited. Yan, so ito yung ating panahon ngayon, ano? Yan. So medyo hinihingal ako kasi ang bilis nung ano, no, dumating nung lift, ang bilis. So nag-transaction ako online, 3 minutes, <laughs> ang bilis. So kaya nagmamadali ako magsuot ng sapatos. Kaya hinihingal ako. Ayan, so kita na lang tayo sa airport, ha. So andito na tayo sa airport. At excited na, no? Thank you very much. Yan. Kaya mga tao dito, ano? Maingay, maingay ngayon. Let's go. Thank you. Tara, so tinuro sa atin ng driver kung saan tayo. Teka nga, anuin ko nga muna tong ating ano. Kung saan tayo dadaan mga kainags, no? Usually, dinrop off niya tayo sa mas malapit. Yo. <laughs> Sobrang excited mga kainags, ano? So tinext ko na si Ina Andolong, sabi niya magkita lang daw kami sa airport, kasama niya yata yung family niya. Kaya dito tayo, dito tayo. Yan. Hintayin lang natin. Hintayin natin. Hintayin natin isa para hindi tayo sabay-sabay. Yan. Ayos. Tapos sasakay daw tayo sa elevator.
Ayun yung elevator. Merong elevator dito. Ayan, ayan, ayan. Elevator. Akyat pataas. Diretso sa WestJet. Diba? Ayos, ayos. Dito, dito, dito. Sakay tayo rito. Uy, shoutout nga pala sa Tim Hortons, yung subscriber natin, ano? Diyan. Yan. So doon tayo akyat mga kainags, ano? Mas malapit to sa ano, sa WestJet na. <sighs> Timang na timang eh, no? Excited mga kainags, sobra. 4 na oras lang ang tulog ko kanina. Kagabi, natulog ako alas 2. Nagising ako alas 6:30. Yun. Eto na. Sobrang excited eh. Alas 3. Alas 6:30 nagising na ako. Pero bumangon ako mga 7:30. Tapos nag-coffee ako. Yun, ito na yung WestJet oh. Dito na pala tayo eh. Pero teka lang muna, mamaya-maya na tayo magpapahinga. Washroom muna tayo, washroom. Yo, excited. Puro excited eh, no? <laughs> Hindi, syempre sponsored eh. Libre mga kainags, ano. Yung binayad natin sa Uber mamaya, ay kanina, ipapakita natin yung resibo nun. Kasi ano yun, i-reimburse nung sponsor natin, ano, Elements and Residence. Maraming maraming salamat po sa inyo. At tinupad nyo po ang isa sa mga pangarap ko. Asan ba yung washroom? Mag-washroom muna ako mga kainags, sandali lang ha. Ayun yung ano natin, oh, 152 Calgary. Ayan oh. Yan yung ating flight. Alas 2:30 mga kainags, ano yan oh. Yan. Alas 2:30. So pwede na ako mag-check-in ngayon para pasok na tayo sa loob, wala tayong problema. 'Di ba? Mas maganda na yung maaga para maagapan kaagad natin kung sakaling may aberya. Pero mukhang wala naman kasi nagkakaroon na tayo ng experience dati dito, di ba? Sandali lang, doon na tayo makita sa loob mga kainags ha. Check-in lang ako. Ayan, nakakuha na ako ng ano, no, ng ticket natin mga kainags. At dito raw tayo pupunta, gate 54. Yan, hala, pasok na muna ako. Para pag nandun na tayo sa loob, ready ready na tayo sa lahat. Hanapin ko muna yung gate natin, wait lang ha. Asan ba rito? Ayan, ayan, oh. Dito ba yon? Saan ba yan? Tingnan. Yung sapatos ko. Yan, <laughs> grabe. Buti nakalusot na tayo dito sa ano, no, sa checking mga kainags, ano. So, <laughs> meron akong ano eh, meron akong mga dalang pabango, may dala akong pang ano sa mukha, pampapogi. Yan, maraming salamat sa sponsor natin. So ano yun, ibang lagayan yun. Papalabas yun kasi tatanungin ka, meron ka bang pabango, lotion, or kung ano-ano. Lalabas mo sa maleta mo yun, ilalagay mo sa isang nakaseparate na lagayan. Tapos to, Ibang ano rin, ibang lagayan din. Tapos tong packbag ko, ibang lagayan din to mga kainags, ano. Tapos itong yung ano ko, yung mga pampahid ko sa gwapo nating mukha. Binuksan yun mga kainags, ano, tiningnan. Tiningnan kung gaano kadami. Tapos may mga gunting ako, may mga sharp, kaya mas maganda yung nakalagay lang siya sa isang lugar, sa isang ano, sa isang lagayan. Para kung sakaling che-checkin nila, nandoon na lahat. So ang ginawa ko kasi, binigyan ako ni Mahal na Reyna ng ano, yung maliliit na container. Maliliit lang, sobrang liit lang. Tapos sinaling ko doon yung mga pampahid natin sa mukha natin. Kasi nung nakaraan pumunta tayo sa Mexico, di ba? Na ano eh, na confiscate. Kinuha ng custom dito. Sayang, no? Binigay pa naman sa atin nung ano, nung ating sponsor. Kaya lang, ngayon, ang ginawa ko na ngayon, ano na mga kainags, ano? Ang ginawa ko na ngayon, sinalin ko na. Sinalin ko na <laughs> sa maliliit lang na lagayan. So nakalusot siya. Yan, so maraming tao ngayon, grabe, ano? Hanapin natin, ay, dito na pala ako, Zone 54. Kaya lang marami nakatambay. Pasyal-pasyal muna tayo mga kainags, ano? Hello? Pasyal-pasyal muna tayo. Talagang keep feeling mo, mag-a-abroad talaga eh, no? <laughs> Tapos pagdating natin sa Calgary, mamaya, mamimit natin si Ina Andolong. Yan, so nag-text na siya sa akin. Sabi niya, see you in Calgary Airport, sabi niya sa akin. Yan. Dito muna tayo, po muna tayo. Yan, habang nakatingin tayo doon, no. Ano pa naman, maaga pa lang naman eh, no? Anong oras pa lang ba ngayon? Wow, 10:52. Ayan, no. 10:52. Alas 11 na, sabihin natin alas 11. 12, 1, 2, 3. So, 3 hours and 30 minutes tayong maghihintay sa boarding pass natin. And then, ang boarding pass natin pala mas maaga. Pop, yung passport, <laughs> baka mawala. Ticket nandyan, yung boarding pass. Yan. Iano ko muna tong aking ano, yung liston. Pinahubad ko rin kasi ito eh. Ang binayad pala ng ano ng Elements Residences sa pamasahe ko mga kainags, ano, dito sa Edmonton Airport papuntang Calgary Airport, tapos Calgary Airport to pabalik sa Edmonton, nasa 407 mga kainags, ano. Yan yung binigay na <laughs> pamasahe sa atin ng Elements Residences. Kaya maraming maraming salamat. Siyempre maraming maraming salamat din kay Mark Carino ng SpotPinoy dahil siya yung aking middleman. Siya yung nagbibigay ng information sa akin. At syempre sa buong kabuuan ng SpotPinoy, kila Rice tsaka Ina, thank you very much sa inyong lahat. Diba? So magkikita-kita kami ngayong araw na to. Grabe, no? Pero bukas pa naman yun, no? Bukas pa naman yung event natin. Pumunta lang kami ng maaga para makapag-usap-usap, makapag-bonding-bonding para pagdating event bukas, Biyernes tsaka Sabado, okay na, di ba? Yan, bili muna tayo ng makakain dito mga kainags, ano? Ano rin yan eh, kukunin natin yung resibo tapos papareimburse din natin.
Ito yung in-order natin ngayon mga kainags, ano? Yan, oh. Wow. Hindi pa tama-tama, hindi pa tayo nagbe-breakfast kanina eh.
Merci d'avoir choisi Air Canada.
Kain muna tayo para pagdating natin doon sa Calgary Airport.
Air Canada Flight 168 to Toronto is now ready for priority boarding.
Busog tayo, no? May laban tayo. Yan. Tapos sinabihan ako niya, no?
Customers in Zone 1 are invited to board at Gate 62.
Sinabihan ako na lahat ng mga gagastusin ko dito sa travel natin na to, ipunin ko lang yung mga resibo kasi re-reimburse daw natin.
Le vol 168 d'Air Canada à destination de Toronto est maintenant prêt pour l'embarquement prioritaire.
Ibabalik nila yung mga nagastos natin. Oh, di ba?
Les passagers de la zone 1 sont priés de se présenter à la porte 62.
Bihira, no? Kalain mo nga naman talaga pagka tinamaan ka naman talaga ng swerte, no? Maraming salamat sa sponsor, Elements Residences. Yum, tama, pati yung ube, yung Lyft. Sumakay tayo sa Lyft, ano, di ba? Nag-Lyft tayo eh. Parang Uber. Pati yun, papakita natin sa sponsor natin para maibalik yung mga bayad natin. So, yan, no? Habang nakatingin tayo dito, habang kumakain. Doon nga po pala sa mga ano, no, sa mga hindi nakakaalam, si Mahal na Reyna dapat kasama rin dito sa event na to. Ganun din, sagot din ng Elements Residences, no, yung pamasahe niya rin. Sayang, kaya lang hindi siya available. Nahirapan siyang kumuha ng leave sa kanyang trabaho. Kaya mag-isa lang ako. Inggitin ko na lang siya. <laughs> Doon nga po pala sa mga ano, no, sa mga gustong bumili ng condominium sa Pilipinas, diyan sa may Pasig, yan. Pwede nyo pong i-scan ang QR code na ito at masasagot po lahat ng inyong katanungan. Tsaka meron pong discount, napakagandang discount kung kukuha kayo ng condominium sa Pasig City through Elements Residences. Yan. Yeah, so tinatawag na tayo, no? Boarding pass na raw. Pinagre-ready na tayo sa pagsakay sa eroplano natin. Nandito na. Tara, pasok na tayo. Dito na tayo sa ano, no? Papunta na tayo sa loob ng plane, mga kainags. Excited, grabe. Yan. <laughs> So si Rice Velasquez, nandun na, nauna na. Maaga silang nauna. Alam ko sila Carino rin, no? Sila Carino family, sila Mark. Alam ko nauna na rin sila eh. Pero kami ni Ina Andolong, magkasabay kami dito. Magkasabay yung dating namin, kaya sabay kami pupunta sa Airbnb, sa bahay namin doon. Yan. Yan, so dito na tayo sa loob ng eroplano, no? Ayan na yung pakpak, oh. Yan. Ayos, ayos. Ano lang pala, 37 minutes lang pala yung biyahe natin. Magmula Edmonton to Calgary, 37 minutes lang pala.
Si votre appareil électronique.
Yun, dito na tayo sa Calgary mga kainags, ano? Touchdown. Bilis lang, bilis lang, sandali lang, 37 minutes. Ayan, oh. Hahanapin ko ngayon si Ina. Maliit lang naman ito, makikita natin yun. Dito lang yun, nag-aabang lang yun. Itong Calgary Airport, ano lang naman to, parang katulad lang din ng Edmonton Airport mga kainags, ano. Ah, nasaan kay si Ina? Te-text ko muna. Pero tingin ko alam niya na yung flight ko kung anong number eh. Baka nandyan lang yun eh. O baka nauna pa ako kay Ina, ano? Baka nauna pa ako sa kanya. Pero po muna ako, maghahanap lang ako ng maupuan natin. Matatambayan natin. Yeah, so nakausap ko na si Ina. Ang sabi sa akin ni Ina, magkita raw kami sa Avis. Kasi doon daw pipick upin yung kotse na magiging service namin papunta roon sa Airbnb kung saan kami tutuloy. Ang problema, asan ba yung Avis dito? Hindi ko alam. Magtatanong na lang tayo, no? <laughs> Ang bihira. Tanong tayo, Avis. Ano ba yun? Anuhan ng mga sasakyan? Avis dito. Bagay, madali lang naman natin makita yun kasi maliit lang naman tong Edmonton, itong Calgary Airport mga kainags. Ano? Magtanong tayo sa information. Dali lang. Avis. I have to use this.
No, behind to the column, you see this small alley?
Okay, yeah.
Go through this gate and then go to the left to the gate 6 and cross the street.
Okay.
Yeah, cross the street in the offices.
Okay, thank you very much. Yeah, I have to wait my friend first. Thank you. At least I know where it is. Thank you. Yeah. Yeah, so nagtanong tayo mga kainags, ano? At least alam na natin kung saan. <laughs> Iba na yung nagtatanong. Mahirap na yung maligaw tayo, pambihira. And doon muna tayo po muna tayo kasi sila Ina and family niya. Ano pa lang, kakalanding pa lang nung eroplano nila. Eh, syempre bababa pa yon. Maghintay na lang muna tayo dito. Upo muna tayo dito habang hinintay natin sila Ina. Kalain mo nga naman ano, dati si Ina Andolong, pinapanood ko lang dati sa ano yan, ano, sa TV. Kasi 'di ba ano yan, anchor yan ng CNN Philippines, 'di ba? Tapos ngayon nakalain mo. <laughs> Mami-meet up natin ano, makakasama natin sa event ng SpotPinoy at ng Elements Residences. O, di ba? Parang akalain mo nga naman na pinapanood mo lang dati ano. So nag-text sa akin si Ina, sabi niya, nandun na raw sila sa may Carousel 3. So yun yung hahanapin ko ngayon. Pero nagtanong-tanong ako, ang sabi, yung Carousel 3 daw, nandun daw sa baba. Hahanapin ko muna. Nakakahiya naman, <laughs> makikisabay lang tayo eh. Baka malate pa tayo, no? Sabi, ito raw eh. Dito raw tayo, Avis eh. Ito raw yung daanan ng Avis, patay. Pag nagkamali ako, ito yari na. Exit. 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 Yan, tapos kakaliwa.
Abis. Nagtanong-tanong lang tayo eh, no? Sana hindi tayo maligaw. Ano tong airport ng Calgary? Mas maganda to kaysa Edmonton. Kasi mukhang bago lang tong Calgary, ano? Calgary Airport. Pero teka muna, hanapin ko muna yung Avis. Baka mamaya eh, <laughs> maligaw na naman tayo. Yo, so nagtanong ulit tayo, dito pala daw. Magko-cross tayo rito, tapos doon tayo, sa may building na yon. Doon tayo sa may ano sa may pedestrian tayo. Yan, nako. Medyo malamig. Naramdaman ko yung lamig. Saan kaya rito? Ay, ito, rental a car. Ayun, nakita ko na, Avis. Ayun mga kainags, ano, Avis. Meron ako nabasang Avis doon eh. Dito, tatawid tayo dito. Tapos dito natin makikita sila, ano, sila Ina. Hintay muna natin. Ayaw minto ah. Yun. Thank you. Yan. So minto sila. Pinadaan nila ang hari na napakagwapo at kalbo. <laughs> Ah, dito tayo. Salamat, thank you. Sa inyo. Yan, dito natin abangan. Yan, so mamaya natin magkita mga kainags, hanapin ko muna sila, ano, sila Ina. Ayan o, Avis. Ibig sabihin dito daw. Yan, nandito na tayo sa ano, no, sa Avis. So hihintay na lang natin sila Ina, tsaka yung family niya. Ah, tama-tama. Dito na tayo. Buti nagtanong-tanong tayo. Kung hindi, hintay ako ng hintay doon. Kala ko nandun lang yung Avis na ano, mga rent-a-car. Hindi pala. At least nandito na tayo, hintayin na lang natin sila. Medyo na late lang sila eh, kasi na-delay yata yung pagkuha nila ng mga bagahe.
Ito na kami.
Yon! Eto na yung hinihintay natin mga kainags, ano, si Ina. Ina Andolong. <laughs> And yung family niya, si Luna, ayun oh.
Hello!
Tsaka si JJ.
Oh, diba?
Yon. <laughs>
Nakaka-excite naman.
Kita tayo sa susunod. Tapos mamaya, mamimit natin si Rice Velasquez, Mark Carino, and Carino family.
Oo.
Yan. Sila Alvin and Emma ba bukas pa?
Hindi ko talaga alam.
Ah, hindi mo pa alam?
Hindi, I think tonight andun sila sa bahay.
Tonight din. So yun mga kainags, ano, abangan natin yan sa susunod na videos natin. Hanggang dito na lang muna yung vlog namin. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa susunod. Hanggang sa muli. Yan. Ayos.
Bye!